Before anything else po, welcome to Bacolor Practical Shooting Range. So, may mga safety rules lang po tayong need to apply every time na nagpupunta tayo sa range. Lagyan natin ng konting disiplina pag humahawak tayo ng firearms. And second po, nakatutok lang po dapat sa downrange. Third po, trigger finger out. Once na humawak ng firearms, dapat naka-trigger finger out. What matters is kung saan mo siya in-aim, dapat dun siya pupunta.
Order muna tayo mga lods habang hinihintay si Bapang Henry. Ano yung ano? Kay tagal namin hinihintay mo! Hey! Hello, hello, hello. Bap, parang short hair yung last time. <laughs> Tara na. O, tara, let's go, let's go!
Sibat na kami, pupunta na kaming ano yan?
Sisibat na kami.
Bacolor? Bacolor Shooting Center.
Ayan, pack up na, pack up.
Oh, sila na lang mag-wait.
Alright.
Alam na nila.
Sige bap, sige bap. Let's go, let's go. Larga, larga. Let's go!
Hi guys, malapit na kami. Sobrang init.
Ito na tayo. Ito sa Bacolor Practical Shooting Range. Touchdown tayo dito sa Bacolor Shooting Range. Let's go! Yay! Alright, let's go. Touchdown. Touchdown tayo dito sa Bacolor Shooting Range. Let's go! Puto ka na! Puto ka na! <laughs>
Ito na.
Puto ka na! Puto ka na!
Nakapagpaputok na ata si Henry eh.
Hey! Ito, touchdown tayo dito sa practical shooting range here at Bacolor, Pampanga. At kasama natin ang mga tropang.
Welcome to Bacolor Practical Shooting Range. Bacolor? Bacolor Shooting Center. Bang bang.
Eh. Ayan, tropang 1G. Eh.
1G.
Prepared do.
1.
Naka-tactical shirt pa to eh. Lugi. Samantalang ako, ito lang suit natin. Eh, 1G.
Sinasabi lang dito guys, may libre kayong iPhone pag natamaan kayo ng bala.
<laughs> Hey, iPhone.
Okay.
iPhone.
iPhone 15 Pro Max.
<laughs> 1 terabyte, fully paid.
Tingin ba tayo? Shotgun din.
Na?
Shotgun din.
Anong kukunin natin ano?
Wala po bang water gun dyan? <laughs> Bang water gun lang ata kami.
Pellet gun.
Mamimili ka rito kung ano.
Ito po yung kukunin nyo niyan, sir. So, kung eto, 3 entrance free, then 40 rounds siya. Same lang yung bala ng pistol at saka rifle. 5 rounds sa shotgun. Additional na lang yung iba na range fee.
Ah, sharing pwede.
Shareable.
Yun, nice one. Pwedeng sharing.
Range fee na lang yung 300.
Oh, per head, per head.
Per head.
Then, kailangan nyo ng range assistant, siya yung taga-pulot ng rifle pagdating ng shotgun. 200.
Magbabayad ako.
Ah, mamaya. Baka mabitin kayo eh.
Ay, gusto pala si ate magturo. Grabe ka.
Aray! Aray! Ay, labanin na lang natin sila. Nakita mo.
Ah.
Labanin na lang natin sila.
Barilan.
Oo.
Ay, ganun. Putukan.
Request tayo kay ate kung may deathmatch naman please.
Wala bang friendly ano dito? Friendly pa yan.
Wala. Ay guys, dito. May konting ano lang ako. Suggestion guys. Kapag natamaan kayo ng bala, type mo lang Hesoyam.
Saan daw tayo?
<laughs> Bro, pag may baril ka bro, type mo Hesoyam.
Kaya tama? Oh.
<laughs>
Napakainit. Ano tong trip nyo?
Siyempre, kanya-kanyang trip to.
Ano tayo?
<laughs> Sino yung mga?
Sa labit na lang, kamukha mo.
Ayun no?
Ayun.
Ayun no?
Asan?
Ayan!
Kamukha mo.
Tabi ni Tulfo.
Ito.
Asan?
Oh, si
Ay, gagi, oo nga!
Ay, no, bilang.
Jeff sa taas, oh.
Awig nga niya to. Ito ba?
Oh, si Dennis.
Si RJ.
Ay!
Uy, Jeff, wait ako.
Nako rin.
Wait, tayo.
Nano, matwa? Nano? Ay!
Yung ano eh.
Oh, kamusta naman yung tambay natin dyan?
Headphones with mic.
Parang tatambay lang tayo.
Manonood lang ako.
<laughs> Hindi ka magtatry? <laughs>
Ayan guys, ito yung nabigay sa amin na ano to? Range. So mapapansin nyo may mga target tayo doon. So ang pinaka-last dito is nakikita nyo yung mga damo. Kailangan niyong barilin isa-isa.
Babarilin natin yung hibla na yun.
Ayan. Tutur ko kayo dito sa bay number 6.
Eh, bawal daw dyan.
Ano?
Bawal daw.
Bawal dyan.
Pwede pa.
May bomba dyan.
Ayan guys. So ito yung bay number 6. Kaso baka matamaan ako dun sa kabila. Baka bumanda yung bala dun. Masakit kasi yun eh. Masakit kasi mabaril eh.
Dumadaan.
Eto guys, so makikita niyo ito yung mga target natin. Ito, si ano, Jeffogi TV. Patay. A. A. Patay. A. Patay. A. <laughs> Eto guys, napakaganda ng lugar dito. So marami pa silang mga ano, range dito.
Ganda ng shirt nyo. Geng geng. Bossing, pwede ba mag-drawing dyan? Ah, pwede daw mag-drawing! Oh. Nasa laking pan-drawing eh. Ay talaga. Kukuha daw ng pan-drawing. Ah, ito na pala yung bala. Ito na yung ready na yung baril eh. Oh. <laughs> Kuya, paano yung mga bala doon? Pinupulot din ba yung mga bala doon? O hindi na? Hinayaan na lang, no?
Sinasalandra boy.
Na?
May nagsasalandra boy.
Ah. Paano may kumukuha rin? Hmm.
Turo sa atin.
Ay, wow.
Counter Strike, oh. Eee!
Oh, bagay, bagay, bagay. Kaya nakaready na yung mga baril dito. Bale, kinuha natin is yung 3 guns, no? 3 guns. Meron tayong rifle, meron tayong shotgun, at meron din tayong pistol. At meron din tayong water gun. <laughs> Ay, wala palang water gun, no? Card, oh. Grabe, oh, naka-tactical shirt pa, oh. By 1G.
Outfit tayo ngayon guys.
Baka naman. Baka naman tropa, no? Ano? 1G, oh. 1G din to, oh. Oh, naka 1G din ako, di mo. Oh. Ang main goal talaga ng isa nating tropa dito. Ayaw lang talaga siya rito para kumain eh. Ayan, oh.
<laughs>
Before anything else po, welcome to Bacolor Practical Shooting Range. So, my name is Micah, one of the range officer po dito sa range. So, may mga safety rules lang po tayong need to apply every time na nagpupunta tayo sa range. First, keep the gun always loaded po tayo. Doesn't mean nakikita niya ng ganyan. Ay, paglalaroan po siya. Lagyan natin ng konting disiplina pag humahawak tayo ng firearms. And second po, yung muzzle ng firearms, nakatutok lang po dapat sa downrange. So, word for the day natin ngayon, downrange. Ano po ba yung downrange? Downrange kung nasan po yung mga target natin. Yung mga plates, yan po. So, third po, trigger finger out. Once na humawak ng firearms, dapat naka-trigger finger out. Huwag natin gayahin yung mga nasa pelikula like Cardo Dalisay or Rambo, ganyan, na nakagatilyo kaagad.
Idol mo pa naman din yung Bop.
So, trigger finger out, always para less accidental po tayo.
Okay.
And then number 4 po, yung unloaded po and loaded. Eh, meron tayong dapat alam natin sa isa sa atin. Paano natin masasabi kapag yung firearms is loaded and paano natin masasabi if your firearms is unloaded. So right now po, pag nag-open bolt ng ganito is unloaded po siya. So, Pwede ko pong iikot sa inyo. Ikaw, sir, mauna naman dito. So, pwede mo makita yung firearms yan. Sa likod, sa loob niyan, yung chamber niya na walang shells or bala. That mean to say, unloaded na ito. Show clear. Kailangan makita niya through your eyes na show clear talaga. Clear talaga siya. Kung paano ko pinakita sa inyo, dapat clear talaga siya. If clear, pull the trigger. Saan po nakatutok yung muzzle ng firearms?
So down.
Sa down range.
Down range.
To make sure na verify po siya, i-verify natin siya by pulling the trigger. Iniiwasan lang po natin yung accident na gano'n na mangyari dito sa firing range. And pang fifth po, don't break 180 degree once nandito na tayo sa naka-on deck na tayo pumuputok. So, ma'am, ano po yung 180 degree? Kapag po nag-firing din, nag-firing ako, putok ako. Don't break 180 degree. Saan saan na pupunta? What matters is kung saan mo siya in-aim, dapat dun siya pupunta. Kasi yung accuracy nga, sabi nga, mabilis nga tayong bumaril, saan na pupunta yung mga bala na binabaril natin.
Ayan. Sinet up ni Bossing. Yung bilog, yun yung target aim natin. Ito yung bilog dito. Ito. Nakikita niyo yung bilog na to. <laughs> Ma'am, takot pa naman din po ako sa paputok. Hey, food trip oh. <laughs>
Guys, yung mga baril na ayan, no, kasi size yan. Okay, yan. One, two, one more. One, two. Okay po. Okay. 1, 2, 3.
Ayan, sisimulan ni RJ. Testing niya kung gaano siya kalupit. Ayan, si RJ Dalisay. Huwag kayong maingay, sasabihin ko idol niya si Cardo. No? Bago po shoes. <laughs> Hey, bago shoes oh. Prepared.
Yun oh! Yun oh!
Yun!
Pumasok na sa bilog.
Eh, lakas.
Go, bro!
Sinabi niya.
Galingan mo, di ka insured ah.
Kamusta naman yung mga audience natin dyan? Mga kanina pa kayo nabibingi ah.
Si Megan, kinakabahan eh.
Uy.
Kinakabahan, nagigigil na siya.
Nagsalita isa eh, kano isa? Ayun oh, huli-huli kam ka boy.
Muna kayo, baka mabalik.
Galingan mo. Magagaling tayo mga taga Bulacan. It's your time to shine, Meg. Baka dyan talaga yung karir mo. Let's go! Oh, hinga ka muna, hinga ka muna. Oh.
Kaya mo yan, girl.
Peace bomb muna, peace bomb, peace bomb, peace bomb. Peace bomb. Yay! Nagpapawisan na ako dito, kinakabahan talaga ako eh. Takot ako sa taputsuk. Ay, patay yung gamo-gamo.
Ano pala sa mga babae, palayuan?
<laughs>
Iniiwasan yung bilog.
You know?
Ang si Gemma. At ang kanyang supportive na si Trupa. Ay, wala ko si Trupa. Si Dennis pala to.
What's up mga trupa?
<laughs> Kamusta humawak na rifle, Bap? Mabigat, Bap?
Bigat, Bap.
Bigat, solid.
Yung anuin mo dito yung back para niya.
So that malakas ka palang balikat, no? Paano ka magsushooting mamaya niyan, Bap?
Iyangas!
Galing.
Lakas. Happen, so.
Yun?
Relax lang.
Easy, easy.
Easy, huwag magmadali. Pag pull ng trigger.
Easy ba? Tig 250 yung bala.
<laughs>
Firing.
Uy.
Boss, matanong ko lang bakit kagaling mo? Anong sikreto?
Sanay talaga akong bumaril eh.
Ah, ganun? Lalo na tuwing?
Sige.
<laughs>
Firing. Firing.
Relax, eh, ali lang yan.
Maya ka sa.
Nice, nice, nice. Ano? Mukhang mapapadalas tayo.
Oo, mga monthly tayo dito mga guys.
<laughs>
Bro!
Kabahan ka, ilang buhay mo ba?
Walo.
Patay ka dyan, taga Bulacan yan.
<laughs> Gagi.
Bulacan niya to.
Right or left?
Kasa? Dito siya. No. Kasa mo ganun, push talaga siya.
Talagang eh.
Push. Kapag pinutok mo, push pa din ha. Tapos itong left hand ko, nakapa-push.
At parang nilalabanan.
Ah.
Palaban na.
Kasi kapag hindi ko pinush, gano'n siya.
Ah, okay. So, labanan ko siya.
Ah, nakapapush siyang gano'n.
Pag
Finger out, kasa. Ito sir. Firing!
Okay, 1. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, pistol, pistol.
Pistol. Yeah.
1, 2, 3.
Next time, practice na naman natin.
Ayan, ma'am. Alright, Jeffogi TV. Ito po.
Thank you po.
Thank you po, thank you po.
Thank you po.
Napakagaling ni ma'am, idol. <laughs> Mapabaril man, mapakuha man, ano?